Ako, gulok na oh. Bali oh.
Nako.
Bali oh. Yay!
Sira na. Ah, gibira sa ano.
Grabe bigat ng upo. Tingnan nyo po guys oh. Yon. Mga bunga.
Daming bunga.
Bali-pakil.
So maya guys, balikan natin yan para makita natin. Punta muna tayo dito sa ating
Nakaw.
nakatagong saging. So ito po yung saging na lakatan guys. So masarap po ito. Kinain na pala ng ano, ng daga. Sayang. Sana dinala na lang sa bahay.
Ubis.
Kain po tayo mga idol. Napakasarap. Saging na tawag nito ay lakatan. Lakatan daw. Paano ba to? Ayan. Yan. So balatan natin ang mga idol. Paano magbalat gamit ang isang kamay. Yan.
Saan ang duha? Sayang oh. Sayang na naman ang mahal nito. Nakain pa ng amo.
Masarap.
<laughs> Yun! Ito, namita. Sarap.
Talagang masarap mga saging na lakatan.
Ito talaga lakatan na saging. Yung masarap kainin talaga sa panghimagas ng pagkatapos kumain. Wow.
Pang ano daw to, pang ang tawag nito, pang export.
Uy, dugay man.
So kain muna tayo ng saging mga idol. Matakaw kasi kami sa saging. Good morning, good morning mga idol. So dito tayo sa checking tayo sa ating tanim na upo. So napaka daming bunga ngayon mga idol ang ating tanim na upo. So tingnan natin. Kasi yung mga ano namin, mga poste namin sa aming mga tanim na upo ay talagang hindi kakayanin yung bigat. Matindi pala pag bumunga. Yun mga idol, oh. Kikita natin, oh. Masyadong maliwanag. Oh. Siglapit lang yung bawat isa sa kanila. So sa sobrang bigat, hindi nakayanan ng mga poste natin ay bumagsak, ay bumigay. Ito po ay mga idol, oh, nakaupo sa lupa.
So dati pag harvest namin ay talagang maliit pa to. Kaya nga hindi na nadala sa pag-harvest kasi maliit pa. At mayroon din dito sa kabila. So mas maganda pala magtanim ng upo mga idol. So advice ko sa mga little farmer natin dyan, kung mayroon kayong mga space sa inyong gardening area, ay mas maigi na taniman natin ng upo. Kasi ang upo na halaman ay napakaraming bunga, at isa pa sa hindi masyadong maalagaan. Kumbaga kunti lang ang maintenance nito mga idol. So tingnan natin dito sa loob, papakita ko sa inyo. Ayun oh, yung pagbunga niya ay pareho sa ampalaya. Oh, napakarami din. Ay doon sa kabila. Saka may halo dito na ampalaya. Kaya lang mga maliit na yan mga idol, kasi ang dati pa yan, nabubuhay lang yan, hindi yan tanim. So dito sa kabila pupunta tayo mga idol. Papakita ko sa inyo. So, napakadaming bunga talaga mga idol. Yun oh. Yan oh. So ito mga hindi to aabot ng 4 days. <coughs> Pwede na rin to. Kasi napakabilis na lumaki ang mga lumago yung mga bunga ng upo.
Banana, sino yung banana na yun?
So punta tayo dito mga idol. So makikita natin na napakadami at napakalago ang mga talbos ng ating tanim na upo. Yan. So ang kailangan ng upo mga idol ay sa pag-alaga nito ay
Yun, banana.
hindi na masyadong nai-sprayhan.
Yan, banana namin to.
Kahit diligan mo lang ng konti. At yung pagsimula pa lang sa kanyang pagtubo ay i-sprayhan siya para ma-prevent yung mga ano.
Yun tayo. Habang buhay tayo ha.
Pero kung malaki na yung tubo niya, malaki at nagsisimula ng pagbunga mga idol, ay pwede nang hindi tayo mag-i-spray.
Tingnan niyo po ang
Mayroon naman siyang hindi na
magandang umaga po sa inyo lahat dyan.
natuloy na bunga katulad dito mga idol, pero paminsan lang talaga itong mga ganito. Yung mga idol, oh, estimated kilo, sa palagay ko nasa 1 kilo at kalahati na. Palagay ko lang yun.
So blessed talaga ang tanim na ito. Ito mayroon siyang ano, mayroon naman siyang kaunting ano, pero hindi naman masyadong marami yung mga kinainan ng ano. Pero okay lang dito kasi madadala naman to eh. Yung mga idol ay napakaganda po pag magtanim ng upo. Kasi ang upo ay parang kalabasa, pero yung advantage naman sa upo sa kalabasa ay yung kalabasa kailangan mo talagang patugasin. <clears throat> Kailangan talaga matugas bago harbisin. Pero ang upo, hindi mo kailangan na magantay ka pa ng mahabang panahon or kaya kailangan mo ng patugasin lahat bago harbisin. Ang upo ay 4 na araw pwede na i-harvest. Ayun, hanggang sa kabila mga idol. Yun po mga idol, ang advice ko ay napakaganda po ang tanim ng upo. Kasi po ang presyo nito sa market ay katulad na rin sa kalabasa. At hindi ka kailangan na magantay ng mahabang panahon upang makaharvest ka. Pagsimula ng bunga niya, ay talagang makapagpitas ka na, tuloy-tuloy na yun. Ganyan yun. Ganyang kabilis ang pitasan ng upo. Yung mga idol. So yung mga ano namin ay talagang bumigay na kasi pang ilang ano na to. Tinaniman namin dati ng ampalaya and then sitaw and then upo. Napaka beneficiable na to ang ano namin, poste namin, set up namin. Ayun po mga idol, kung salamat po sa panonood sa ating video. Kung bago ka pa lang sa ating channel, huwag kalimutan mag-subscribe at paki-click na din ang notification bell para po sa ating mga bagong i-upload na video ay maging updated kayo. Salamat po mga idol at God bless sa inyo lahat.